Ganda, kinis ah. Balang araw magkakamotor din ako. Ay, may, may lipan pa pala doon. Nakakulay, kakulay na ito yun ah. Pwede kaya, pwede yatang ayusin yun ah. Punta ko nga si Kuya. Kuya,
Oh.
gawin natin yung ano, yung lipan kong, yung lipan ng motor dyan.
Alin? Lipan, bakit? May, may wave naman doon ah. Dalawa na ang motor ko ah. Ayaw mo ng wave?
Eh, syempre, meron ng sentimental value sa'yo yun eh. Syempre, na, nakakaya na kung ma- malay mo, ma-aksidente ko pa yun, hindi sayang. Diba?
Eh, teka lang. Wala pa akong pera, paano magagawin natin doon?
Eh, bahala ka na eh. Kung aayusin mo, okay lang sa akin. Bigyan mo na lang ng ano, pampagawa doon.
Gagi, pagka pinagawa natin yun sa iba, mapapamahal tayo. Dapat doon, tayo mismo gagawa, tayo bibili pyesa para mas makatipid tayo doon.
Ah, D J Shiggy, ano, bubuhin ba natin yung yung lifan?
Sige, bigyan mo na lang ako pang ano, pang pambili ng mga parts, tapos ikaw na lang din gumawa.
Uh, o, o, o pwede order na lang tayo sa Shopee.
Kung okay lang sa'yo. Oh, sige, sige. Thank you, thank you.
Andar na natin. Ayan na siya, bali napa-andar na nga natin. Ayan o. Ah, uh, wala pa tayong pipe. Pero umaandar na. Okay naman na. Ah, uh, ito nirekta lang muna natin ano, sa ignition niya. Rekta lang tayo, gumamit tayo ng alambre. Ayan. B.
Hmm.
Susi. Test drive. Okay na okay na yan. Saktong-sakto na. One kick!
Kaya diretso.